Mo na lang.
Lunch for today. Inihaw na bangus. Sunod yan ang ihawin namin, oh. Yan ang ihawin sa susunod.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan ang chicken inasal.
Video mo ko.
Eh, sarap.
<laughs>
Ayan ang tagaluto.
Umiiyak na ako sa kakaluto ng inasal.
Ah, so,
<laughs> Ang sarap guys, oh. Mm, gusto niyo tikman? <laughs> Tikman niyo yung inasal. Masarap.
tapos na yung bangus.
Ganda ng ihawan nila dito kasi ganun-ganon mo lang, oh. Hmm. Makabili nga nito. <laughs> Guwapa.
Sa sobrang
Aming taga-ihaw. Lagyan mo dyan.
sa pag-iiyaw ng manok, nagpayong na ang mangiiyaw kasi nga mainit na.
Aming taga... Sobrang init, guys.
Kaya yan, ayan na ang kanyang niluto.
<laughs> Parang ang sarap na ng inihaw ko, guys. So, look. Yummy, yummy. Yummy, yummy.
Nagpayong na siya.
Namumula na yung aking kutis. <laughs> Yung kutis ko namumula na. Fresh, hindi na fresh. Amoy usok na.
Hmm.
<laughs>
Kain ka mamaya. Ang dami ng alaga dito. Hmm.
Siguro dito, nagpapang ko muna. Ito tao, yung lalagyanan.
Ang daming damo.
Diyan mo na lang.
Laki ng bahay, parang oh, tataas na yung damo. Yung bulaklak. Oh. Yan, sa likod lang kami nito, guys. Yan, ang likod. Sarap dito magtambay. Likod ng bahay nila. Kung ako siguro ito may bahay ko dito, maglagay ko dito ng pahingaan, pangs. Sisilipin natin.
Tara, Pams.
Bayabas, sarap. Tamis.
Prince.
Ayan, hindi pala nakaon.
Abot dito wifi nyo gang? Hindi.
Tahong.
Abot. Hmm? May isang piraso. Hmm.
Tapos isda na inihaw. Tsaka yan, oh.
Saan ba ka na
Kanin. Sarap kumain. Pag ganito kaganda ang tanawin.
Ah. Ang sarap ng anghang. Baw.
Yan, kain.
Bye! Kuha ka na muna pang.
Bagal nyo.
Eh, luto na.
Ayan.
Ba't nakatutok sa akin?
Huwag mo na. O di, hindi sa'yo, akin. Eh, ako ang kakain. Kulang ata tong kanin nyo.
No. Doon pa naman doon. Ano ako?
Kain. Thank you, Lord, for this food. Amen.
Ano? Idalaan kita.
Yeah. Nom, nom.
La, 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 wag ka naman mag...
Primitive life.
Ah! La, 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 la.
Sili kayo, oh.
Um. Mm.
Ano yun, no?
Mm.
Nom, nom, nom.
Kala ko ginagaya mo si ano ah. Si Bola pag masarap ang ulam.
Bakit ah?
Pangit. Pangit.
Mga pangit daw ay.
Masarap.
Hindi ano.
Masarap.
Hmm. Ikaw ang talagang tutok na tutok.
Ano nga?
Hindi, malayo naman yan. Hindi makita. Yung wala sa Manila kita.
Mm.
Ito yung pagsasawaan ko dito.
Um, mm-mm.
Ito nga kung lagi nandito eh. Pero you know, gusto ko pa rin. Namiss ko pa rin
Naglilipa. Ang laki ng bayabas. Ang kinang-kinang.
Bayabas eh one. Nanguhuli ng tibakla.
Nahuhuli ako dati ng ano, butterfly na maliit. Nahuhuli na ako. Baka napatay.
<coughs> Ano kaya ginagawa niya?
Hindi. Nahuhuli ko siya. Uy, kala ko talaga. Kukunin ko yung mga ano, yung parang ano, box nila. Tapos papalayo ko doon. Yung bata ko, kala ko talaga yung ano, yung butterfly, pag tumaas na butterfly, ano, nandun
Hindi ko sumama.
Hindi naman tibakla yan, tutubi yan eh.
sa'yo talaga. Tapos yung mga namatay,
Tutubi nga pala.
Tutubi, taka lang ka.
Hmm.
kaya siya.
Tibakla yan sa atin.
No, ano, unang pala ko ng para
Ano?
Tutubi, iba yung tibakla.
Ay, lumipad. Hindi ko na mahuli.
Back to reality. <laughs> Back to Manila na. One day vacation lang. Yo. Kera, bye-bye. Yung isa na una. Yan o, nauna. Nauna ang isa. Keisha.
Walang tricycle po.
Magpapasada kayo na? An?
Opo.
Dead Guam. Guam. Guam.
Alaga na dyan, alaga motor ha. Alaga na dyan, alaga motor. Kato manulugan kita rom.
Hindi, hindi. Eh, sinasakyan ko pa eh.
Dali dali Jajom.
Yan.
Jajom, ay mga manok, wala namang laman. Yan ang pugon biyahe.
Guam na kayo, di ba sabi?
Ah.
Guam na kayo. Guam daw. Guam?
Doon tayo sa baka ng bus. Sa bus stop lang tayo mamili ng ano.
Picture tayo muna.
Gantay ko yung Pasay, ah.
Ay, magandang buhay mga kanganga. Uh, iyan ang ginawa namin nang hinatid namin ang dalawa naming pamangkin dahil malapit na ang pasukan kaya hinatid namin dito sa lugar nila. At sa fourteen years na hindi ako nakapunta sa bahay nila ay nagkita-kita rin kami dito sa lugar nila sa Pangasinan. At na-enjoy namin kahit isang araw lang ang aming bakasyon. Kahit papano ay natanggal ang stress namin sa trabaho at puro trabaho na lang at uh, Ang aming ginagawa dito sa Maynila. At nagpapasalamat po kami na kahit papano nakapasyal rin kami at nataon rin sa holiday, pero kailangan, kailangan rin namin na umuwi agad sa Maynila kasi nga dahil may trabaho rin kami uh, kinabukasan. At para sa akin, gusto ko pa uh, ulit bumalik-balik dito sa lugar na to dahil napakaganda ng tanawin, tahimik at saka fresh ang hangin. Uh, sana sa sunod, pag may time kami na mayroong mga holidays pa na pwede kami makabakasyon ng medyo matagal-tagal, ay gusto ko ulit bumalik dito sa lugar na to. At mamimiss ko rin ang dalawa kong pamangkin. Uh, ganyan talaga ang buhay, kailangan na dito sila mag-aaral at mm, kita na lang kami tuwing uh, bakas-bakasyon. At maraming salamat sa mga uh, nanood at saka sa uh, kapatid ko na nagpaunlak na pumunta kami dito sa bahay nila sa Pangasinan. Maraming salamat po.